Basahin po natin naman ang Awit chapter 97, verse 01. Ang Panginoon ay naghahari, magalak ang lupa, matuwa ang karamihan ng mga pulo. Mga ulap at kadiliman ay nasa palibot niya, katwiran at kahatulan ay patibayin ng kanyang luklukan. Apoy ay nagpapauna sa kanya at sinusunog ang kanyang kaaway sa buong palibot. Tumatanglaw ang mga kidlat niya sa sanglibutan. Nakita ng lupa at niyanig. Ang mga bundok ay natunaw na parang pagkit sa harap ng Panginoon, sa harapan ng Panginoon ng buong lupa. Ipinahayag ng langit ang kanyang katwiran at nakita ng lahat ng bayan ang kanyang kaluwalhatian. Manghahiya silang lahat na nangaglilingkod sa mga larawan, nangaghahambog tungkol sa mga Diyos-Diyosan. Kayo'y magsisamba sa Kanya, kayong lahat ng mga Diyos. Narinig ng Sion at natuwa ang mga anak na babae ng Juda ay nangagagalak dahil sa iyong mga kahatulan, O Panginoon. Sapagkat ikaw, O Panginoon, ay kataas-taasan sa buong lupa. Ikaw ay nataas na totoong higit kaysa lahat ng mga Diyos. O kayong nagsisiibig sa Panginoon, ipagtanim ninyo ang kasamaan. Kanyang iniingatan ang mga kaluluwa ng kanyang mga banal. Kanyang iniligtas sila sa kamay ng masama. Liwanag ang itinanim na ukol sa mga banal, at kasayahan ay sa may matuwid na puso. Mangatuwa kayo sa Panginoon, kayo mga matuwid, at mangagpasalamat sa kanyang banal na pangalan. Ito po, mga mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin po natin ang Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, kanyang bugtong na anak na ating Panginoon Hesus Kristo. Purihin ang kanyang pangalan. Amen.